Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ika-9 ng Agosto sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, ang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility at may international name na Lan ay huling namataan sa layong 2,670 kilometers silangan hilagang silangan ng dulong hilagang Luzon. Hindi ito inaasahang papasok ng PAR at napakalayo sa ating kalupaan. Dahil dito, wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Ang mga cloud clusters naman sa silangang bahagi ng Mindanao ay hindi inaasahang magiging isang bagyo. Dahil dito, mababa ang tsansa na may mabuo o pumasok na bagyo sa loob ng PAR sa linggong ito. Ang hanging habagat naman ay patuloy na umiiral at nakakaapekto lalo na sa bahagi ng Ilocos Region at Cordillera. Samantala, ayon naman sa ating tower system, patuloy na makararanas ang ating lungsod ng fair weather conditions na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalo na sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa 27 hanggang sa 32 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 39 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 8 hanggang 23 km per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.